Yo mga kamisteryo, ngayong gabi, pag-usapan natin ang isa sa pinaka-sekretong libro ng occult world. Isang librong pinaghalong astrology, alchemy at dark magic. The Picatrix. Handa ka na ba? Tara na, pag-usapan natin. Ang Picatrix ay isang ancient grimoire o aklat ng mahika. Originally, sinulat sa Arabic noong eleventh century bilang Ghayat al-Hakim, na ibig sabihin ay the aim of the sage o layunin ng matalinong tao. Pagkatapos, isinalin ito sa litang sa isinalin ito sa Latin noong twelfth century at naging kilala bilang Picatrix. Pero teka, hindi ito simpleng libro ah. Sabi nila, ito ay puno ng matinding kaalaman sa cosmic energies at ginagamit sa pag-cast ng spells gamit ang mga planeta, bituin at orasyon. Kasi, ang laman nito ay parang pagsasama ng science at black magic. May mga ritual na kailangan may blood sacrifice, incense na gawa sa kaiba- kakaibang sangkap, at planetary invocations na parang pang-summon ng cosmic powers. Some parts of the book even teach how to con- control spirits, create talismans na may power ng planets, attract love, wealth, or even destroy enemies using celestial forces. Pero sobrang delikado raw basahin o gamitin ng walang guidance dahil pag nagkamali ka, baka ikaw ang masapul ng epekto. Ang Picatrix ay binubuo ng apat na bahagi at bawat part ay nakapokus sa iba't ibang aspeto ng astrological magic. Number one. Understanding the Universe. Paano umikot, umiikot ang mga planeta at koneksyon ng kaluluwa sa cosmos. two. Making talismans. Gumagamit ng specific symbols para sa specific na goal. Halimbawa, paggamot, proteksyon, o pag-ibig. Number three. Rituals and spells. Detalyado ang oras, araw, at planetary alignment bago magsimula. De- delikado raw gawin pag may mali ang timing. Number four. Summoning energies. Pagsabay ng panalangin, chants, planetary invocations, may sangkap na weird, herbs, gem, gems, at minsan dugo.
Believe it or not, ginagamit ito noon ng mga alchemists, philosophers, at mystical scientists noong Middle Ages. Age. Pati ilang royalty ng raw ng Europe may kopya nito. At ngayon, may mga modern occultists at astrologers na gumagamit ng Picatrix bilang guide sa kanilang spiritual or magical work. Pero always with warning, delikado to sa mga hindi handa. Kasi kahit ancient na ang libro, nasa kanya pa rin ang isa sa pinakakomplikado at malalim na sistema ng planetary magic. At sa mundo ng occult esoteric knowledge, the Picatrix, Picatrix is a gold mine. Pero, pero ito ang tanong, gagamitin mo ba ito sa kabutihan o baka matukso ka gamitin para sa kapangyarihan? So ayan mga kaisip, ang Picatrix, isang ancient book na hindi basta-bastang binubuklat, isang libro na nagbubukas ng pinto sa cosmic forces, pero bakit may kapalit? Like mo tong video kung na-curious ka, comment kung gusto mo akong gumawa ng version ng spells na nasa Picatrix, at syempre, subscribe for more content. At kung nasa Facebook kayo, follow about forbidden books, hidden knowledge as mystical secrets. Hanggang sa susunod mga kamisteryo, stay curious but stay protected. Peace out.